Hello guys, nakalabay ko gihapon sa Negros nine diri maagi sa Tanauan. Bali ni siya nang may mga tanom man dito sa palibot, magsulod sila gate. So mo na makita mo, may mga project sila para ning limuan sang tela bala guys. So amo ning maghimo sila gali sang tela. Kag para sa aton nga way ni kaagi obra mga amo niyo, dumalibog ulo mo kung paano na nahimo, kung paano mabuo ang ang tela. Kay bisan ako nga imutad guys, do ayawan gid ko kuan, pero sila do bal-an na gid nila kung paano kag kung ano ila ginahimo. So malingaw gid lantaw sa ila obra. Bali namangkot ko si Manang Yinarda kuno ang bayaran na sila. Bali diri makita sa second floor sang building to guys, ginapakita ko. So damo na di ah hilimuan pares niyo. Pero ang nag-obra subong do apat lang sa kabilog. Kay balo ka tatlo na silang nakadtuan kay customer taman. Kag sa kada bangko guys, sari-sari nga color sang hilo ang nagamit, sari-sari nga design. So kung pito ka bangko, pito man ka design nga tela. So kag kanami gid nga mga design ang makita mo diri. So para sa niyo, nan ari lain naman yung mga color. Sa piyak lain man, diri lain naman. So ma-enjoy ka gid guys kung maglantaw sa katawhay. Galing kay mo na uti lang katama. So mabilib ka gid guys sa nagpundar sini nga asosasyon. Si Father ano to gani, nalipat ko. Basta kuan siya, siya na yung naghimo sini sang iya ka Negros nine nga livelihood para sa mga tao diri sa, so imagine ar sa putok-putokan bukid guys, may building. Three story building, uh, hindi man semento pero kahoy lang man. Kaya isang dito ko sa ubos pa lang makita mo na siyang building nga katindog eh. So wala ko balo nga mga customer gali nga mga kadtuan ko ari di sulod gobra. So nga mo ning nakita ta.
Butang oh.
Oo.
Sa isa ni takod.
Isa-isa. Hmm, kada isa sila nila. Kada buo isa. Dari.
Grabe, uti-uti guro mo tapos ya, ano guro man ano.
Okay gini. Hmm, isa ka bilog. Tapos diri oh, tagduwa.
Lo.
Tagduwa kada buo sini duwa ka bilog. Tapos
Hmm. Tigdo dua para daw ma ano siya gani ano na panood dumalternate ang iya no.
mm. Daw oo, parang uh, makuan siya eh ng damo. Kaya pwede man katagwa isa ka one lady pero ano siguro. Nipis siya.
Grabe no.
Oo, to.
Duga na ni guro matapos pang nako ng ilo day.
Okay, kay may design nga daan ang pagpanulod mo sila. Hindi na sila nga one, two, three, four lang. May may pattern manulod gani para magwa mo sila.
Grabe mo yung resulta yun.
Hmm.
Sige ma'am, sample ma'am.
Ay, ay, akala ko.
Ang ako na
Grabe.
ay, sala.
So hasta lang ta diri kutob guys. I hope nga nag-enjoy man kamo. Thank you so much for watching. Don't forget to like and follow our Facebook page. Thank you so much. Goodbye.